Morning mga kaayos. Uh, mag-practice muna tayo magpalipad ng drone. Medyo tinatansya ko yung panahon kasi uh, katatapos pa lang umulan kanina. Sana hindi hindi na umulan. So i-set up muna natin itong drone mga kaayos. Sana nasa mabuti kayong kalagayan habang pinapanood ninyo ang video kong ito. Magandang araw sa inyong lahat. So tayo na mga kaayos. Magpalipad muna tayo ng drone. Mag-practice muna tayo. Try natin kunan ng aerial view doon sa may mga bakhaw. So dito lang din natin papaliparin tong drone na ito. So inaantay lang natin yung signal niya na ma-full. So sana hindi umulan ngayon. So mga kaayos, ready na po for take off yung drone natin. So try natin. Ayan. Sana hindi umulan kasi medyo umaambon. Uh, tinatansya ko pa yung panahon. So try lang natin itong paliparin. Ito nga pala mga kaayos ang Cancabato Bay ng Tacloban City. At ito naman ang Paraiso Mangroves Eco Park.
Ang barge na yan ay nasalanta noong kasagsagan ng bagyong Yolanda. Shoutout nga pala sa aking mga ka-workmates na nanonood habang ginagawa ko ang video na ito. Hanggang dito na lang mga kaayos. Salamat and God bless you all.